Hello, hello mga tao. Good morning. Happy New Year. twenty twenty-five na ngayon. So, ito ang aking first vlog ngayong taon na ito. First time ko din maglaba ngayong taon na to. <laughs> Today ay January four, twenty twenty-five. May Christmas tree pa ako sa loob, di ko pa tinanggal. Andito ako sa labas ngayon, naglaba ako habang maganda yung weather niya. Pero nag-dryer pa din ako kasi para mas mabilis matuyo. Kasi nga, ako pa lang yata ang naglaba sa loob ng subdivision na ito this year. <laughs> Ang daming kalat. Kaalis lang ng basura. Ayan ang aking mga labahin. Oh. Nilabahan pala. Pero ang dami ko pang isasalang. Almost one week ako hindi naglaba. Kasi nga nabisi ako sa aming ano, Christmas Eve. Tapos nag-Christmas party kami. Tapos nag-New Year. Kaya ang dami kong labahin natambak. Dito sa labas, ayan, may saingan ako. Yung aking single stove ay andito, tsaka yung maliit na ref. Pero sa loob ng kusina, meron pa rin akong ref. Ito ay garahe. Tapos nilagyan ko lang ng linoleum kasi para pwedeng tambayan. Ayan, linoleum. Tapos, ayun. Labahan na area. Ayan. Dito kaya ako sa labas nagluluto kapag yung mga maamoy ba o kaya yung pritong mga tuyo, ganon, or ulam, kasi ayaw ng asawa ko na nangangamoy sa loob ng kusina ng bahay. Pero meron din naman akong induction sa loob ng bahay. Kumusta nga pala ang inyong mga New Year, mga tao? January four na ngayon, meron pa bang may mga natirang handaan dyan? Ako ay wala na. Kami ay wala na. Kasi hindi naman kami nagluto ng madami. Order lang yung aking inilagay sa lamesa. Ang tagal ko hindi nag-vlog. As in, ang tagal. Ilang months. I think almost eight months. Nabisi si Inday. Kananood ng Netflix. <laughs> Saka katutulog. Opo, gusto mo na pong bumaba. Hindi pa tapos na mami maglaba. Gusto mo nang bumaba? Okay.